Narito ang aming munting pag-alala sa gunita ni yumaong dating Pangulong Corazon Aquino.
Natatak na sa kasaysayan ng buong mundo ang Pilipinas dahil sa maraming pangalan at kaganapan. Ngunit ang pangalang Corazon Aquino ay isa sa mga nagpabago sa tatak ng Pilipinas dahil binago niya ang ating kasaysayan. Dalawang dekada ng diktaduryang Marcos ang natuldukan ni Cory Aquino o Tita Cory para sa nakararami. Ngunit hindi doon natapos ang kanyang krusada. Ang pagsusulong niya sa tunay na demokrasya sa mga sumunod pang administrasyon ay nagpatuloy pa. Nabigyan ng tunay na kahulugan ang tinawag na Bloodless Revolution dahil kay Cory Aquino, ang first woman president ng bansa, ang Nobel Peace Prize nominee, ang hinirang na Woman of the Year ng Time Magazine noong nineteen eighty-six. Kinilalang icon of democracy, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong rehiyong Asya. Krusada para sa demokrasya na ipinagpatuloy ngayon ng kanyang anak, si Pangulong Noynoy Aquino. Sa kanyang pagpanaw noong August one, two thousand nine dahil sa sakit na kanser, hindi lang ang mga Pilipino ang nayanig, kundi ang buong mundo. Ngunit hindi man lang ito kinakitaan ng kahinaan ng loob. Sa kabila ng nadamang kalungkutan ng pamilya at milyon-milyong mga Pilipino, matapang na hinarap ng dating Pangulo ang malaking hamon na dumating sa kanya. Ang mga katagang I would rather die a meaningful death than live a meaningless life na namutawi sa kanyang mga labi ang nagsilbing inspirasyon ng mga Pilipinong may kanya-kanyang hamon na kinakaharap sa buhay. Tatlong taon na ang nakalipas mula nang namaalam si Cory Aquino, ngunit nananatiling sariwa ang mga aral at pamanang iniwan niya sa ating lahat. Ang demokrasyang tinatamasa natin ngayon ang itinuturing na greatest legacy ni Cory Aquino. Ito rin ang pamanang maiiwan natin sa mga susunod pang henerasyon. Demokrasyang kung hindi natin aalagaan ngayon at gagamitin ng tama ay mauuwi rin sa wala.
Ngayong araw ang anibersaryo ng pagpanaw ni dating Pangulong Cory Aquino. Kabi-kabila ang paghahanda para sa espesyal na paggunita. Mababalot muli ng kulay dilaw ang paligid, uugong ang mga dasal, papuri at pasasalamat sa kinikilala nating ina ng demokrasya. Ngunit sana'y hindi lamang matapos sa pag-aalala kay Cory Aquino ang lahat ng kaganapan sa unang araw ng Agosto, kundi magsilbing bagong panimula sa pagpapatuloy ng kalayaang kanyang ipinaglaban para sa bayan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elizabeth Cachil.